Anong wish mo ngayong Pasko?
Cellphone po.
Cellphone. Ba't cellphone gusto mo?
Po, cellphone mga.
Bakit cellphone? Ha?
Wala po cellphone po kami.
Ah, wala kang cellphone mama mo? Ah, yung cellphone na gusto mo, ibibigay mo sa mama mo.
Opo.
Napakabait naman na anak.
Dito nga sa park ay may nakita akong bata at susubukan natin humingi ng pera sa kanya kung bibigyan ba tayo. So tara mga idol, tutulungan natin.
Saan si mama mo?
Nasa, nangihingi po.
Ito nga pala siya nga pala mga idol, ay hiningan ko siya ng limang piso, tapos binigyan niya rin ako ng limang piso. So, nalilimos po siya. Bakit ka nanlilimos?
Wala po. Pambibili po ng bigas at ulam po.
Ah, pambili ng bigas at ulam. Nasaan si mama mo?
Nangihingi po.
Nangihingi din?
Opo.
Si papa mo?
Nangangalakal po.
Ah, nangangalakal. Hindi ka nag-aaral?
Nag-aaral po.
Anong grade mo na?
One po.
Ah, tapos nanlilimos ka. Ba't hindi ka pumasok ngayon?
Wala po pasok.
Ah, walang pasok? Ah, ilang taon ka na?
Seven po.
Seven? Ah, nanlilimos ka. Saan ang kapatid mo?
Nangihingi rin po.
Nanlilimos. Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat? So, pang ilan ka?
Pangatlo po.
Pangatlo. So, napakabait niya mga idol kasi nagtry ako humingi sa kanya ng piso. Binigyan niya ako ng limang piso. So, binigyan ko rin siya ng pera. Ayan. Araw-araw ka nanlilimos?
Hindi po. Minsan lang po.
Minsan lang. Hindi nagagalit yung gwardiya dito?
Di, minsan lang po siya.
Ah, kapag nakikita ka, pinapagalitan ka. So, nandito siya mga idol sa... Nandito siya sa may S M, sa S M Park. So, dito sila nanlilimos sa mga tao dito. So, walang gaano tao ngayon dito kasi maulan. So, nakamagkano ka na ngayon?
Sampung piso pa lang.
Sampo, plus yung binigay ko. Uh, ano sasabihin mo sa mama mo?
Sabi ko, wala po.
Baka mapanood niya to. Wala kang sasabihin?
Wala.
Wala? Uh, sa papa mo,
Bibili daw po ng bigas.
ah, bibili ka ng bigas. Kaya, kaya po siya nanlilimos mga idol ay para may pambili daw sila ng bigas. So napakabait naman itong batang to. Ayaw mo sumama sa akin?
Ako po.
Ayaw mo sumama sa D S W D? Hindi, joke lang. Hindi kita dadalhin doon. Kasi mabait ka. Huwag ka magpapaulan para hindi ka magkasakit. Ha? Sige. Wala kang sasabihin?
Wala po.
Mga kapatid mo,
Nandun po sa baba.
Wala kang babatiin?
Meron po.
Sige, ba't sabihin mo sa kapatid mo? Ano sasabihin?
Hindi ko po alam.
Ah, di mo alam. Sige, sige. Mag-iingat ka dito, baka kunin ka ng mga sindikatong tao. May nangunguha ng mga bata. Huwag kang sasama sa kanila ha kapag kinuha ka nila. Sige, sige. Um, umalis. Yun lang. Wala kang sasabihin?
Wala po.
Anong wish mo ngayong Pasko?
Ewan ko po.
Wala kang wish na kahit ano? Wala kang gusto ngayong Pasko na regalo, ganon.
Cellphone po.
Cellphone. Marunong ka na mag-cellphone. Marunong ka na magbasa. Oh? Ba't cellphone gusto mo?
Po, cellphone mga.
Bakit cellphone? Ha?
Wala po cellphone po kami.
Ah, wala kang cellphone mama mo? Ah, yung cellphone na gusto mo, ibibigay mo sa mama mo.
Opo.
Napakabait naman na anak. Mag-aral ka ng mabuti para pag nakatapos ka mag-aral, may maganda kang trabaho, ha? Huwag kang maging pasaway, maging mabait ka lang bata para gagabayan ka ng ni Papa God. Ha?